Ang tinutukoy ko po ay itong nangyari sa Chocolate Hills sa Bohol. Nagsulputan na parang kabute ang iba't ibang resort at iba pang mga istruktura sa paanan ng mga nasabing burol. Ang hindi ko po maintindihan ay kung bakit nagbigay ang Protected Area Management Bureau o PAMB ng DENR ng clearance, or do our existing laws do not clearly define what should and should not be part of areas for economic advancement? Masakit man pong sabihin na areglo kaya?
Hindi lamang sa Bohol, maging sa Mount Apo sa Davao. Ganon na ganon din nangyari doon sa within the buffer zone. In the first place, bakit pinayagan? Dapat hindi mo napatay yun. Ngayon, nandyan na sila, nakapagnegosyo na, na bastos ng kalikasan, bibigyan pa ng 2 years. In fact, inamin ng DENR, nung tanawagan namin yung DENR, inamin nila at binigyan daw nila ng 2 years, kaya sa susunod na hearing, magigisa ang DENR.
Let me ask each and every one of you here, what is our priority when we pass laws in this great institution? Definitely, the answer would be to uplift and better the lives of each and every Filipino in this country. But does this mean to the point that we have to destroy, deface, or ruin our environment, national heritage, or protected areas to pave the way for economic advancement of one place? Mr. Speaker, ang tinutukoy ko po ay itong nangyari sa Chocolate Hills sa Bohol. Nagsulputan na parang kabute ang iba't ibang resort at iba pang mga istruktura sa paanan ng mga nasabing burol. Ang hindi ko po maintindihan ay kung bakit nagbigay ang Protected Area Management Bureau o PAMB ng DENR ng clearance para maging daan naman na mag-issue ng construction permit ang LGU para makapagpatayo ng mga struktura ang ilang kumpanya sa mga national heritage o protected area ng bansa sa kabila ng ilang batas na nagpoprotekta sa mga kahalintulad na lugar, Mr. Speaker. I can only surmise at this point that our government officials in that area are unaware of such laws or perhaps, masakit man pong sabihin, na areglo kaya? Or do our existing laws do not clearly define what should and should not be part of areas for economic advancement? Mr. Speaker, if we continue to allow development on our heritage sites or protected areas, there will come a time that our children's children will never see these wonderful places again.
Doon naman po sa nagsasabing alam nila ang ginagawa nila sa Chocolate Hills dahil doon na sila lumaki at nakatira. Paalala lamang po sa mga tao na yon, nilikha po ng Poong Maykapal ang lugar na yan para sa lahat po ng Pilipino at sa mga darating pang henerasyon at hindi lamang po para sa ilan lamang sa atin. That will be all, Mr. Speaker. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat.
Hindi lamang sa Bohol, maging sa Mount Apo sa Davao. Ganon na ganon din nangyari doon sa within the buffer zone, naglipa na na para mga kabuti ang iba-ibang mga istruktura ng mga negosyo na bawal dapat because that's a protected area. Paano napayagan? In fact, inamin ng DENR, nung tanawagan namin yung DENR, inamin nila at binigyan daw nila ng 2 years na palugit yung iba doon na illegal ang pagkatayo para alisin na. In the first place, bakit pinayagan? Dapat hindi man napatay yun. Ngayon, nandyan na sila, nakapagnegosyo na, na bastos ng kalikasan, bibigyan pa ng 2 years. Dapat agad-agad ang closure. Kaya sa susunod na hearing, magigisa ang DENR.
Sir, ano yun? Lahat ng structures?
Hindi, yung within the buffer zone.
Hindi lang yung isa na unang lumabas.
Pero yes, ang question talaga doon, bakit napayagan? Di ba? Especially yung sa LGU na nagbibigay din ng BPLO, permit.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Luisito Poblete, galing talaga ng mga Tulfo Brothers, kumpiskahin lahat ng titulo sa Chocolate Hill. Pahayag naman ni Ricky Balog, it happens if the government agencies are being lenient in doing their job, karami ng batas sa Pilipinas pero yung iba sa simula lang nabibigyan ng strict compliance. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Lynn Katabay, what happened DENR? Paano kayo nalusutin ng mga yan, patunay lang na di ninyo binabantayan. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.